Goyong.
So, dito na nga tayo sa bahay ni Mia. Ayan po yung bahay niya, nakikita na po natin. At sobrang nalungkot ako sa nangyari, sa mga sa pag-abandon niya sa bahay ng ating kaibigan. Ayan guys, so sobrang parang parang naano ako, parang parang na, wala na ako ng ano.
Nasayangan ka?
Nasayangan ako sa bahay kasi tingnan mo oh, ah, parang nasisira na talaga siya, nabubulok na siya.
Dahil sa ulan siguro.
Dahil sa ulan, siguro sa, sa lagi sa ulan.
Yan ang mag-espiya. Yan ginagamit pang espiya sa China.
No? Siya ba mag-video sa'yo?
Okay naman siya.
Ah, siya na ba video?
Oh.
Saan hindi mo
Hindi naman ko tira.
<laughs> So ngayon, aakyat tayo kasi titingnan natin yung mga gamit ni Mia na ibibenta niya kasi nga hindi na siya babalik eh.
alam ang ginagamit. Yan ang ginagamit para espiya ang China.
Outro ba pagawin mo daw?
At, ayan ha.
Yung alin?
Focus mo!
Ito, ang dami ng mga ano, mga damo dito oh.
Yan ang ginagamit para pang
Diba? So ito na pala yung nangyari sa bahay ni Mia, diba?
<laughs> Dili adlok.
World. Pero natatakot ako.
Dili adlok.
Tibay pa naman.
Parang, natat ah, parang matibay-tibay pa.
Pwede ba yung kunin?
Ano? Nasira na. Oo.
Hindi,
Nasira
Pwede na
guba na.
na to.
sa bahay.
Buslot na biyan kaya.
Bago pa to eh.
Buslot na biyan kay.
Lutuan. Pwede man nilutuan.
So, ayan.
Ito na pala yung bahay ni Mia ngayon. Tingnan mo guys, ang dumi dito guys.
abandon na yung bahay niya.
Oh. Sobrang guys, sobrang dumi. At papasok tayo dito.
Yan ang abandon niya.
Ayan. So, nala, ano ako kasi
Ay!
Abandon to.
Ah, dito pala si Ma'am C.
ginulat ka pala ako, guys.
Oo, oo. Sa F M ha, ay, oh, tanawa yung lamesa.
Ah. Dito pala yung bahay ni Mia.
Oh, di kasi to, Ma'am Shi.
Oh, sige, oh.
Yun na ba to?
Lagyan na nga yun, oh. Oh, ito pa, oh.
Ah, ito na pala. Ah, yan mo na lang pa-dokdok.
Ayan, oh, lalagyan pa.
Ay, nabali na niya siya.
Ah, ito na rin nabali.
Ayan.
One, two.
So, yung mesa sana yung gusto namin bilhin. Pero, hindi na, ano guys, sira na.
Sira na siya, guys.
Bago, ay, ano ha, F Y I, bago yan, umalis
Ayun na.
So, ito na pala.
niya, ganyan na yan.
Bayan yun.
So, saan yung, sa, ano, naman, naman, ba't na yung T V ni Mia?
Ay, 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 ay.
Ah, ito na lang chandelier.
Saan yung T V ni Mia? Nawala yung T V. At may mic siya.
Wala na. Mm-mm.
So, meron pa dito.
So, ito guys, ito yung natira sa bahay ni Mia.
Yan yung oven niya. Ito yung oven, I think ano to.
Ito yung, ito yung bibilhin ko.
Ano yan?
Ay, ang, ang, ang pagkakaalam ko, ang sabi niya, pwede ibenta lahat, wag lang yan. Kasi para daw pag-uwi niya, meron siyang pag-iinitan ng food.
Yan ang mag-espiya.
Ay,
Ano ba
Yan
sayang. Ito
yan?
ginagamit pang espiya
pala yung ano ko dapat.
Ito na lang, Beshi.
sa China.
Ay, di tanungin mo rin si Mia kung gusto niya.
Ano ko yun?
Saan hindi mo alam ang ginagamit.
So, ito talaga yung purpose ko dito.
Ah, how about this one?
Kasi si Ate Ellen kasi, sabi niya yung, sabi ko, tita, may, ah, may ano si Mia
Yan ang ginagamit para espiya ang China.
Meron dito.
microwave na ibibenta.
Or ito.
Yung alin?
So, ito, mami, ito din ba ito?
Focus mo!
Ayan, binibenta niya yan ng seven hundred.
Yan ang
Oh?
Ano na to?
ginagamit para
Oo. Tapos, pag nagamit mo na siya, pag on mo, sasabog na yung bahay mo.
<laughs>
Okay ra? <laughs>
world.
Ako seven hundred, bilhin na lang natin.
So, ito yung gamit niya.
Ay! Ay, ito lang, ibibenta talaga ni Mia?
Guys.
Oh, ewan ko. Murag.
Itatanong ko nga siya.
Hindi, ano ba sabi sa inyo ni Mia? Tungkol dyan.
Wala.
Guys, ibebenta pala ito ni Mia Mams, oh.
Tungkol dyan sa ano niya, sa...
Diba?
Di ba abandon yung
No, ang ganda, no? Ito, ibebenta niya ni Mia. Ito, ibebenta niya ni Mia to. Yung electric fan, ibebenta niya.
Ah.
Uh, tapos ito, ibebenta niya to.
Ha? Lahat?
Lahat pa ibebenta talaga niya. At itong, ano?
Ano ba yan?
Hagdanan?
Ang dalan ba yan?
Ito, parang,
Yung mga tools,
Yung mga tools, oh.
mga tools, oh, may mga tools pa si Mia.
kita ba niya?
Parang,
Ito electric fan niya na maliit.
ibebenta niya, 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 niya.
Benta mo ba yan, Beshi? Yung electric fan mo na maliit. Ito.
One, two.
Oo. So, nasaan yung ref?
Wala na.
Wala kay Ma'am C J na pala yung ref.
Ay, maandar pa siya.
Okay na yung ref ba? Ay, ito yung kwarto.
Ayun lang.
Maandar pa siya ka.
Ito pala yung kwarto ni Mia.
So, syempre, di ba, ang mga beshi
Marami pa pala siya naiwan dito.
Yan yung mga damit.
ay nag-invade sa aking
Dito yung mga tools niya.
Tapos may kungkong pa pala si Mia.
bahay sa Jasaan. Oo,
Abi,
Ibuprofen yan.
yung bahay
mayroon pala gamot.
Ito, mesa, oh.
ko. Ano kaya tinitingnan nila doon?
Ito, medyo shaky na din siya.
Ano kaya gusto nilang kunin or anong gusto nilang bilhin?
Mm.
Mga una na lang, magkano
Pero
Mga unan,
ba?
syempre, no, kailangan naman na
magkano yung mga unan? Bibenta din yung mga unan.
Kaya mga una na yan, ano na lang yung twenty.
pagbebenta ko yung mga yan. Bebenta ko, hindi hingi.
Hmm.
Kung pinapahingi ko ba yan?
Ay, ah, unan lang bilhin natin.
Bente, pero pagkabukas, wala nang buhok.
Hindi. Bala kayo dyan.
twenty, tapos
Una na lang.
Kailangan bilhin nyo.
bukas wala ka ng ulo.
<laughs>
Ito yung phone niya.
Ah, yan pala.
Kasi investment ko yung mga yan.
Parang,
Pero, syempre, dahil hindi ko na
Tapos, ano ba yan?
Yan mga gamit niya yan.
ginagamit, pwede nyong bilhin.
oh, may espada pala si Mia.
Pero
Ay, ito
Naglalaro pala ng
wag
na lang, mega box.
espada.
baratin.
Magkano ba to?
Okay?
Ah, may espada pala si Mia.
Andiyan yung mga damit niya.
At saka, pinag-iisipan ko pa talaga, pinag-iisipan ko pa ng malala
May espada biyang, oh, biyang.
Bakit may iwan si Mia yung mga barya-barya dito?
kung papaupahan ko yung bahay niyan kay
Tingnan muna natin din.
Mia, bigay mo na to kay Nanik Mia.
Oyong.
Beshi, ito na lang, Beshi.
That's
Huh?
Ito, Beshi, yung mega box mo.
Ah.
wag uy.
Parang,
Bigay mo na to
Personal lang.
ang kailangan ko talaga dyan is
kang Nanik Mia, oh.
Alam ko kinailangan niya ito eh.
pag uupa sa bahay, kailangan
Costume niya ito nung armor, armor,
Ah.
marunong maglinis.
armor, armor ba kayo?
May baril pa.
So, dito tayo.
Mula taas hanggang baba.
Laki na.
Pwede ba yung ipakita? Di ba bawal?
Marunong,
Bawal.
Pwede ba to?
unang-una, marunong maglinis ng C
eighty na yan, smart.
Yung bigas.
R. Laging malinis ang C R.
So, may bigas pala natira si Mia dito, oh.
Nilalagyan ng,
Wala, ano na yan, abog na.
Unsa ni siya nga kuan? Ha? Unsa ni siya? Pang
nilalagyan
May pellet.
Ay, dito naman.
lagi yan ng, dapat lagyan lagi ng
Ito naman yung mga gamit. Ay, mga gamit pala siya.
pellet gun? Kada niyo.
Zonrox, Ecoclorox yan. Kailangan talaga malinis.
May mga dilata pala siya. May heater.
Ayoko ng, ayoko ng ano, walang pakialam sa pagkapaligiran.
Wala, wala yung ano niya, saksak.
Ano ba ito, Mia?
Ano pa ba? Um,
Hindi ko alam kasi kung nasaan.
Yung griller na lang, oh.
ayun, kasi syempre nandito na ako sa La
Ano pa ba ibibenta niya dito? Yung
Ano ba yan?
Union, at saka may project po na ginagawa dito, hindi ko talaga ma maasikasong umuwi sa Jasaan.
yung C R, ibibenta ba niya? Ah, ito pala yung C R ni Mia. Ito yung ganda sa C R ni Mia. Kasi sobrang, ano,
Sayang, no?
Siguro, paano ba?
di ba?
Paano ko ba papaupahan? Kailangan yung kakilala
Mm-hmm.
Ma
Shampoo, mga
ko, kailangan uupa
ma madaan gid ang balay basta dili puy-an ba?
Ay, ito salamin na
is
So, ito yung C R niya.
lang.
Ang ganda ng bowl niya.
yung maayos sa bahay, malinis.
Tingnan niyo yung bowl.
Yung salamin na yan, ano yan, may,
Madaan gid ang balay.
Dapat ganun, di
Yeah.
alam ko may ilaw yun eh.
ba? Pero, ayan. So anyway,
Oo.
Yung ano niya, oh, shower. Na nasira na, oh.
anyway, thank you so much for visiting my house and
Ay, hindi, ano yan, uh, nung, nung nagpagawa ako nung
Wait, ano yan? Oh.
yon.
nakaraan, Diyan siya dumaan.
Pero parang feeling ko mas okay na sigurong for now, for sale na lang po sa talaga yung bahay para
So, nakalaylay na ngayon itong, kasi nga, pumapasok yung mga kalapati.
Ay, ito ba ba yung kalapati?
pag na for sale ko siya, wala na akong iniisip, wala na akong inaasikaso.
Dito sa gilid, so diyan kami umakyat, diyan ko pinakita ng gumawa.
Pag na for sale ko na,
So, ito na pala yung ano ni Mia
Ito ba yung
pwede ko ulit ipambili
ngayon.
bibili mo, Mars?
ng lupa, di ba? Yun naman po yung parang ano, um,
Pwede.
Ano ba sabi sa'yo ni Mia?
yun, yun yung parang plano ko.
Mga pinggan na lang, be.
Pag na for sale
Kasi
Ito na pala mga
yan, pwedeng,
talaga ito yung mga pinggan niya, oh.
moms, oh.
um, makabili ulit ng loteng
Hmm. Ganda ng mga pinggan.
Or ano pa, oh, mga bowl.
maliit, di ba?
Sa ito na lang, picturean ko
Bowl.
At yung
sa kanya, magkano benta.
Oh, picture.
makakabili, eh, aalagaan yung bahay, mamahalin,
May mga ano pala siya dito din, may mga, may mga, may, in fairness, may mga ano pa si Mia,
Yung
at
mga,
mga socks niya, hindi ko ginagalaw kasi mamaya, anytime na umuwi siya, at least
gawan ng madaming, kung anong gawin nila,
Di ba ano to?
hindi,
magnegosyo sila doon, tumira sila doon,
Oo.
hindi na siya uwi eh.
paupahan na doon, okay na yun. Basta ako, okay na ako for now,
Kasi, ano ba ba nang uwian niya
Ito
and
dito?
pa yung mga spices, oh.
then, madami, madami din akong gustong gawin sa
Kukunin ko na
Wala na siyang uwian, sabi niya.
buhay, so, madami.
Ah, ayaw niya.
Kasi, yun na, video tayo.
So ngayon, ang parang problem is,
<laughs> Wala, wala, wala naman.
Hindi, may alam
ang
Wala na, may alam ako
ko eh.
problema, busy rin kasi sila Ma'am G.
pero ayoko, ayoko na magsalita. Kasi naka-video tayo.
Si Ma'am G, sa kanya ko talaga
So, ang katotohanan, hindi na siya talaga.
Hindi na, hindi talaga bumalik si Mia.
iniwan yung susi ko sa bahay kasi
Mga mic, oh. Mga mic.
Saan siya?
close kami,
May
Kaya bibihira talaga dito kasi dito.
unang-una, at saka
No.
mas nakita, makikita nyo naman kay Ma'am G yung genuine na relationship namin and ano, um, may bonding talaga kami niya na alam niyo yun, yung mapagkakatiwalaan ko talaga siya.
So, dito na nga tayo. So, si, ang, ang tagapag, tagapag, ano pala ito, ang, ano, ang nagbabantay pala dito ay si Ma'am C G, ang caretaker dito.
Given na ako taga La
Nag-ano na naman yung mga ibon dito.
Sa isang taon, si Ma'am C G pumupunta dito isang beses lang.
Union, tapos siya taga Pangasinan. So, yun talaga yung bonding namin ni Ma'am G.
Hoy! Excuse me.
<laughs> At,
Five, five times a day.
And parehas kaming hindi taga dun sa lugar na yun.
pero ang alam ko, bakit may mga kondom dito? Kasi si Ma'am C G nagbabantay.
Hindi, balik natin yung tanong. Bakit nga hindi siya babalik sa
Na parang estranghero, sabihin na natin ganyan.
Oo, sinabi niya sa akin talaga. May hugot nga siya.
Hindi ko kasi maibigay din yung susi ka sa iba dahil
Wala na daw siyang, wala na daw siyang uuwian. Oo, yun lang.
Itong bahay.
um, may kanya-kanya din silang agenda, may kanya-kanya din silang responsibilidad, and hindi ko rin nakik- nakikita na yung responsibilidad sa bahay is magagampanan, 'di ba?
Hindi na, kasi bibenta na nga ito kasi hindi siya uuwi dito. Mm-mm. So, sabi ko kasi, Beshi, ako na lang ang, mag- ang mag-rent doon. Sabi niya, ay okay naman, Be Beshi, basta ikaw. So, ang tanong, ayaw kasi ng jowa. Ay!
Dahil sobrang busy na rin nila kung saan-saan sila nagpupunta at saka umaalis.
<laughs> Ayan o. Ito pala bibili nila ni ano.
Ngayon si Ma'am G kahit umaalis din, nagpupunta, kahit sabi ko nga once a month, twice a month na bisitahin lang yung bahay, tapos kumustahin lang ako, despite na meron siyang mga
<laughs> Ayan o, dito guys. Oh. Papakyawin na na yung mga gamit. O yan, pwede yan, oh. Isip mo muna, ganyan.
Make sure ha, kasi ang anak niyo mamaya tumungtong,
show, mga gigs, meron pa siyang restaurant or
Hmm.
diba?
karinderya. At least kasi kay Ma'am G,
Iba pa rin talaga yung ano.
Kailan yung nasa, guys?
Ito na nga mga ma.
um, full aware ako na yun nga, meron po siyang
Ayan. So paggabi dito, ah, pag ano, ino-off ko yung fuse.
Mm-mm.
Ang ilaw niya puro solar na lang.
pagpapahalaga din.
Ah, everyday ka pupunta dito, ma?
So, yun lang naman.
Sa isang linggo, dalawang beses, kapag ganyan, marami.
And thank you so much. I think, I think Ma'am G, yung ano
Mm.
Ayun, yung mga blender.
lang, salamat Ma'am G kasi kahit dati naman na magkakasama kami.
Asa?
Mga blender.
San? Kaya blender mo lang, ibili mo kay Mia.
Food processor.
May mga blender pa pala, oh.
Tignan muna natin, guys.
Ayan, Mia.
Ayan, so...
Papakiyawin na raw.
So, yun na nga yung totoo, kahit magkakasama kami sa farm nun, si Ma'am G pa yung Unang-unang mag-aano, mag-aasikaso sa labahin, sa ano, ipapa-remind ka, "Oh, Mia, maglalaba tayo ha," ganyan, ganyan. Alam mo yun, um, so dun mo makikita na andun yung responsibilidad kay Momshi G. So, kaya sa kanya ko na rin iniwan po yung susi. Kung interesado po kayong umupa sa M K House, kung gusto niyo pong bilhin yung bahay, kontakin niyo lang po si Momshi G. And kukumustahin naman niya ako. And pwede niyo akong kontakin din diretso. Thank you so much, everybody. Maraming maraming salamat. This is Mia Kaloka. And I love you all. Char. Bye.